Las Piñas at Bacoor, Cavite. Pero pag tumawid ka mula sa Las Piñas six hundred ninety-five, pag tumawid ka sa Bacoor, ang sahod na lang ng mga manggagawa sa Region four A ay five hundred sixty pesos. Nung tumawid ba ako sa tulay na yon ay nag-iba ang presyo ng mga bilihin? Nag-iba ba ang pangangailangan ng mga manggagawa? Hindi naman ho. Kahalintulad yan ng mga manggagawa halimbawa sa Marikina at Cainta, Rizal. Pasig at Cainta, Marikina at Rizal, kung saan poste lang ang naghihiwalay sa dalawang lugar na yon. Yes po, meron din ho halimbawa sa Meycauayan, Bulacan at sa Valenzuela. Isang iskinita lang ho ang pagitan, tatawid lang ho ako ng daanan, pero magpapalit ang sahod ng mga manggagawa mula six hundred ninety-five hanggang limang daang piso na lang. Isa pong malaking kalokohan yung kasalukuyang eskema kung papaano pinapatupad at tinatakda ang sahod ng mga manggagawa. Pangalawa, uh, Madam Chair, and to our distinguished colleagues here, yung nature of work o yung kalikasan ng paggawa. Ang B P O, halimbawa ho, sa Metro Cebu, Metro Davao, Metro Iloilo, Metro GenSan, ay parehas ng ginagawa ng B P O worker sa Metro Manila. Ang construction worker sa Visayas ay parehas ng ginagawa ng construction worker sa Metro Manila. Pero bakit ang labor cost para sa mga construction worker dito sa Metro Manila ay walong daang piso, samantalang ang mga manggagawa sa probinsya na gumagawa ng parehas na trabaho ay napakababa? Wala hong, wala hong lohika ang pagtatakda ng sahod, uh, Madam Chair, dito sa R A sixty-seven twenty-seven. Mas mabigat ho ba ang semento dito sa Metro Manila? Mas mabigat, mas magaling ho ba ang mga manggagawa dito sa Metro Manila kumpara sa mga manggagawa sa probinsya? Ang sinasabi namin dito, Madam Chair, parehong pagod, dapat parehas din ang sahod. Kanina po, Madam Chair, binanggit na kaya nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa sahod ng mga manggagawa ay dahil doon po sa tinatawag na cost of living. At maganda po na inamin po kanina ng ating mga kasamahan dito na walang, walang uniform na pagtatakda ng cost of living. Pero Madam Chair, pasimplihin na lang po natin ang usapan. Pwede po ba nating sabihin sa harap halimbawa ng mga Ilocano, ng mga Caviteño, na mas murang mabuhay sa probinsya kumpara sa Metro Manila? Can we really say that? Hinahamon po natin ang ating mga kasama dito na kung kaya nilang sabihin yan dun sa mga manggagawa and on the record, ay sabihin po nila. Dahil iisa lang po ang babanggitin ng mga manggagawa sa probinsya at sa Metro Manila. Ang kinakain nyo dyan sa Metro Manila ay parehas din ang kinakain namin sa probinsya. Ang pangangailangan nyo sa Metro Manila ay parehas din ang pangangailangan namin sa probinsya. Kadalasan ay mas mahal pa ang mga pangunahing bilihin sa probinsya dahil sa added na transportation cost. Dahil kalakhan po ng ating mga produkto ay ini-import, binabagsak dito sa Metro Manila, dadalhin sa mga probinsya, meron ho na dagdag na transportation cost. Ito po ang ating final na batas, panukalang batas sa House, House Bill nine ninety-four, Madam Chair, ay meron pong five-year transition upang i-address po itong pangamba ng ating mga uh, negosyante na magkaroon ng shock sa ating merkado. Ito rin po ay tatambalan ng isa pang bill, yung Industrial Wage Fixing Mechanism. Instead of regionalized wage fixing mechanism, ang ating pong pinapanukala ay industry-wide wage fixing mechanism. To end, Mister Ma- Madam Chair, there is something fundamentally wrong when employers view their workers as just cost in their accounting books. Pag tinitignan lang ho ang mga manggagawa bilang cost sa kanilang mga accounting books, eh maling-mali ho yun, Madam Chair. Kasi madali nilang tanggalin yung mga manggagawa dahil nga cost lang sa accounting books ng mga ng mga employer. Ang amin pong sinasabi, tignan ang mga manggagawa bilang partners for development. Hindi bilang pabigat sa kanilang mga kumpanya na madali nilang sabihin na dahil tumataas ang presyo ng kung ano-ano mga bagay, tatanggalin namin kayo. Tignan ang mga manggagawa bilang pangunahing salik kung bakit tumatakbo ang mga kumpanya, ang mga pabrika. And that is why, Madam Chair, we support your bill and rest assured this, rep- this re- representation will uh, push for the passage of that bill in the lower house. Thank you, Madam Chair.
Maraming maraming salamat sa ating ah, minamahal na kinatawan, Eli San Fernando. Very valuable input, therefore, from you. And uh, with that, we acknowledge also the presence of uh, Senator Robinhood Padilla. Maraming salamat. At doble-doble na yung quorum ko ngayon. Ah, yes, may opening statement ang aming rockstar ng Senado.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang umiiral na mekanismo ng panrehiyong pagtatakda ng sahod na ipinakilala sa pamamagitan ng Republic Act Number six seven two seven o ang Wage Rationalization Act ng nineteen eighty-nine ay para isaayos ang pasahod batay sa kalagayang sosyo-ekonomiko ng bawat rehiyon. Sa kalaunan, lumitaw ang malalim na kahinaan ng sistemang ito. Nananatiling malayo ang minimum wage sa karamihan ng mga rehiyon kumpara sa family living wage na nasa pagitan ng one thousand hanggang one thousand three hundred bawat araw. At higit pa sa mga lugar tulad ng B A R M kung saan kinakailangang halaga para sa pamumuhay ay lumalagpas sa two thousand bawat araw. Subalit, nananatili lamang three hundred sixty-one ang umiiral na sahod na siyang pinakamababa sa buong bansa.
Kaya inaasahan po natin na itong pagdinig na ito sa pamamagitan po ng ating minamahal na Senadora Imee Marcos, kasama po ang ating idol Raffy Tulfo, ay atin pong masiayos ang mga sweldo ng ating manggagawa. Maraming salamat po.
Maraming salamat mula sa ating ah, Senador ah, Padilla, isa pang may akda ng ah, isang panukala rito. Can ah, we call on ah, any of the manufacturers or employers para marinig naman natin yung non-exporter naman po? Ah, perhaps E C O P or P C C I, F F C C C I, ah, kung sino, andyan si ah, Mister Sergio Ortiz Luis.
Maraming salamat, uh, Madam Chair, at, at sa ating mga
I, I know you're uh, opposed to uh, the uh, centralization. Nag-submit po kayo ng joint letter opposing uh, the same
Yes, about seventeen associations, almost everybody here signed that uh, that uh, letter. Uh, and uh, just to add something on the discussion of uh, why uh, wh- why the difference in the s- minimum wage in in urban areas and and the countryside. Uh, what I noticed that what something that you not mention, cost of transportation, walang EDSA sa sa ano. Employees here in N C R wake up at four o'clock. They travel three o'clock, go three hours going to to work, and they go home three hours, ano. So they work later. Ang cost nila ng transportation, mababa nga ang gasolina sa Metro Manila, pero magkano pasahe nila? Dito, di ka pwede makitira. You rent apartments. Mahal ang apartment sa N C R. Ubus halos yung uh, sa N C, sa apartment pala. Yun, yun ang two cost. The other reason that when that, that law was passed, yung difference, differentiation, is they would like to encourage, I know that when it was passed, they would like to encourage investment in the countryside.
in the countryside.
Because if, if why will I put, uh,
And we've seen the success of that, actually. The World Bank report now indicates that the landscape has actually changed.
yes.
So parang nagwo-work naman siya kahit paano.
Yes, yes, uh, eh, that is one of the basic reasons uh, that uh, they would like to, to you know, otherwise, walang, walang pupunta sa countryside. Even yung mga S E P I na yan, even yung mga B P Os, they will, they will go there.
Pero sir, yung uh, sa services po, ah sa services po, ah, Mister Luis, nakita naman natin yung B P O nagle-locate na sa countryside. Ah, despite the differences and the problems with infrastructure and training.
Yes, uh, uh, one of the condi- one of the reasons is the cost there is lower.
A little bit lower, not that much lower. Pero nakita naman natin, it pays back uh, tremendously. The loyalty, the shifting from one job to the next for fifty pesos differential in wage. Eh, hindi na nangyayari yon kapag nasa probinsya mismo.
Yes, but but the workers, kulang na sila ng, ng tao dito. So they go there para yung mga tao doon, ano, they will, for them to go here, people there will be expensive for them. So it's better to relocate there.
Actually, pag kinausap mo yung B P O, ewan ko kung may B P O po rito, pero pag kinausap mo yung B P O, kasi hawak ko po yung Ecozones dati, ang sinasabi nila, pupunta sila kung saan may talent.
Yes, yes, that's true.
Regardless kung mahal yan o hindi mahal, pupuntahan nila kasi kailangan nila talent. Kung yung talent nasa B A R M M, susugod sila ron. Wala silang uh, intindi kung saan. Uh, kaya I'm wondering if the uh, reason for going to the countryside and investing there uh, in business is solely because of cheap labor or of talent, convenience, employer employee loyalty, and other reasons.
Among others, uh, it's not, it's not the so it's one of the conditions, especially for manufacturing companies, that uh, that uh, they would relocate uh, only if they will find their costs lower. Uh, plus, uh, again, again, uh, you you would imagine uh, yung transportation cost is a big factor. Yung yung sa probinsya, lalakad ka lang eh. Gigising ka ng mga thirty minutes before work and then you, you walk and then you're there. Wala kang expense, mababa. Tapos yung gasolina ro, pero
Pero hindi naman po three hundred pesos a day ang difference.
no, no, but uh, the housing, may bahay ka doon.
Ang laki-laki ng difference eh. Pero maka-input na rin po yun sa cost of labor.
No, I, I, I just mentioned it.
Ay, cost of living.
I just mentioned it because it was mentioned, it was mentioned earlier.
Pasensya. That's right, that's right. Yes po.
But
Ano, Madam Chair, may question na ako, quick question, sorry to butt in kay Mister Ortiz.
Yes, Senator Tulfo, please.
So, how would you explain itong nangyayaring napakaraming manggagawa from different provinces pupunta ng Manila kasi nga mas mataas daw ang sweldo sa Manila kumpara doon at hindi na kaya magbuhay na maayos sa kanyang pamilya? How would you explain that?
Perhaps the same explanation as uh, as uh, yung our O F Ws go uh, abroad. There, there are there is no work there.
No, there's, there, there were works there.
There is no there is no work in the
No, no, I'm sorry, I'm sorry. Susupalpalin kita dyan. Napakaraming mga manggagawa galing sa iba't ibang lugar at uh, meron akong mga listahan dyan na nag-resign doon sa, tra- sa, sa probinsya, pupunta na Metro Manila para mas mataas daw ang sweldo nila. Now, now, ang sinasabi niyo po in direct investments, na-appreciate ko yan. Uh, Siyempre, turn off sa mga direct invest, uh, investment investors dito na yung sahod ay um, hindi competitive kumpara sa ibang bansa. Pero paano mai-factor in yung mga bilihin?
Diba, paano yung mga pagkain? Halos parehas lang. Tapos sabi mo traffic. Eh, ma-traffic na rin sa mga ibang probinsya eh.
<laughs>
Lahat ng malalaking probinsya, ma-traffic na rin. Tapos yung rental doon, halos kapareho na rin, konting hundreds na, two hundred, three hundred ang diferensya. Halos parehas na rin ang presyo. Saka yung presyo ng gasolina sa province, like we, we talked before, kanina ni Senator Imee, mas mahal pa nga yung mga gasolina doon sa probinsya, mas mataas. So itong mga tricycle drivers, mga jeepney drivers, ang tinatamaan doon, o paano naman sila? Di ba? So, tapos ngayon kayo naman dyan sa D T I, mag-monitor naman kayo to make sure na itong mga uh, pagkain sa probinsya na affordable para sa mga maliit nating kababayan.
I, I agree. with- I agree.
Hindi kayo nag-monitor eh. Nag-monitor na lang kayo pag may sumbong. Dapat on a regular basis, you do some monitoring to ensure na tama yung mga pagka, yung mga presyo sa palengke, sa mga grocery stores. Siguraduhin nyo na uh, akmang-akma doon sa mga tao na nakatira sa probinsya na mababa ang uh, sweldo.
Sang-ayon po ako doon kasi kung tutuusin, yung traffic sa Cebu mas malala pa yata kaysa sa Metro Manila. Sa EDSA lang tayo dumadaing.
Mm-hmm.
Pero doon sa Cebu, ang lalalala. Pero tignan ninyo, halos seven hundred pesos ang minimum wage sa Metro Manila. Sa Cebu, five hundred pesos.
Correct.
Ang laki naman ng diferensya, pambira naman. Ah, mas malala, maniwala po kayo. Yung Cebu, nakaka four hours ako doon. Pupunta lang ng Carcar.
Correct.
Talagang napakalupit.
At mahal na rin yung mga renta ng properties doon. So wag natin gamitin yung sinasabi mo, Mister Uh, Sergio Ortiz, na yung traffic. So ma- karamihan sa mga malalaking probinsya ngayon, ma-traffic na rin, and yet napakababa yung kanilang minimum wage doon.
I agree with you. I, I just mentioned that because that was not mentioned earlier.
That's right. Yes. Uh,
Those are some of the factors for some places, not necessarily for.
for some places.
Uh,
Not definitely not Cebu po. It's arguably worse than Manila.
Correct. Not only Cebu and other big provinces.
oh, yeah, <laughs> I have experienced the traffic in Cebu.
Mas malala pa.
<laughs>
Yeah.
Yes po. So, um,
but, but may I go now to the topic of uh,?
yes. Yes, back, um, we have uh, two other.